A bright morning, Manaring Integrated School. Welcome to another episode of MIS As You Please. Ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan, kanya-kanyang paghahanda ang bawat pamilyang Pilipino. Kaya naman pormal na binuksan ang Christmas Parol Village sa paaralan ng Manaring Integrated School, kung saan kanya-kanyang paandar ang mga mag-aaral sa kanilang mga nagagandahang mga gawa. Kaya't ating silipin, nakatutok si Isabel Cabrera.
Nagagandahang mga Christmas tree at makikintab na mga parol ang makikita sa Manaring Integrated School sa pagbubukas ng Christmas Village ngayong araw. Makikita ang mga nagtataasan at makukulay na mga parol na ngayon nakadisplay sa loob ng mini gymnasium. Ang mga parol na ito ay ginawa ng mga estudyante mula sa junior hanggang senior high school para sa gaganaping Christmas Parol Making Contest kung saan ito ay hinati sa tatlong parte.
Anong masasabi mo dito sa pagbubukas ng Paskuhan Village?
Ang pagbubukas ng Paskuhan Village ay simbolo ng Pasko.
Ang patimpalak na ito ay may tatlong parte. Una, sa pamamagitan ng pagdedepensa sa bawat panig. Paglalahad ng istorya kung paano ito nabuo. At ang panghuli ay ang paramihan ng reacts at share sa social media. Samantala, sa darating na buwan ng Disyembre naman ay muling magkakaroon ng iba't ibang aktibidad para sa gaganaping founding anniversary dito sa paaralan na magsisimula sa Disyembre 5 at magtatapos sa December 12. At yan ang latest mula rito. Balik sa'yo, Cristel Dasag.
Maraming salamat sa iyo, Isabel Cabrera. At yan ang aming balita sa araw na ito. Samahan niyo kaming muli sa susunod pang mga kaganapan sa ating paaralan. Dito lamang sa MIS As You Please. I'm your news anchor, Cristel Dasag.